42 anyos nga lalaki patay human kini gikatahong gipusil sa usa sa mga kauban niini nga nagpat session kagahapon sa hapon sa barangay Pahak Lapu-Lapu City. Duha sa mga kauban sa biktima gisikop sa kapulisan human giingong nang limpyo sa crime scene ug mibalhin sa mga patayng lawas sa biktima sa gawas sa panimay. Si Luan Mirundina sa report. Duha ka sa madpinusilan sa dughan ang nahiaguman sa 42 anyos nga lalaki kansang patayng lawas na abdan sa mga otoridad sa agianan sa mga residente sa Sityo Lupa, Barangay Pahak. Din hiniining dapita na abdan sa kapulisan nga nagbuyod na ang patayng lawas sa 42 anyos nga biktima. Apandihang gisusi ang crime scene na suta nga may mga patak sa dugo. Paingon nga dito sa panimay, din gikatahong nahitabo ang pagpamusil. Gikonpermar usab kini sa usa sa mga pagumangkon sa tagiya sa balay nga basi sa saysay sa mga mulupyo sa dapit dito sa sulod sa balay gipusil ang biktima. Maingon nila nila nga gikon gi daw gi gialsa daw ang ang lawas bagikan kanan sa balay nila sa kung iyaan. Matod sa tigpamaba sa Lapu-Lapu City Police, taud-taud nang ipaubos sa surveillance sa mga personnel sa Police Station 2 ang naasoy panimay tungod sa taho nga daghan ang kamanuyo sa dapit. Usa saksi ang nakabantay adunay tulo ka mga lalaki ang nisulod sa panimay. Ikaapat ang lalaking tagiya sa balay. Pila ka uh, minuto gikan sa pagsulod nila as alleged sa uh, kaning bigti uh, kaning ato witness is possible na nuyop ni sila sa sud. Then after sa ongoing ilang pagpanuyop uh, sa witness ningon siya nga uh, naglalis daw ning duha out of four duha may naglalis. After na nakadugog na siya two bursts of fire usa ka oras human sa hitabo. Dihang nilili sa bintana ang nakasaksi, nakabantay siyang giguyod na ang patayng lawa sa biktima pagawa sa balay. Alas 4 na sa hapon na dawat sa Lapu-Lapu City Police ang taho nga may nahitabong pagpamusil sa dapit. Ang lalaking tag-iya sa panimay ug ang higala ni ining mitabang pag-alsa sa patayng lawa sa biktima, gitanggong na sa kapulisan, human nilalimpyuhi ang crime scene o gibalhin ang patayng lawa sa biktima sa gawa sa balay. Apan ang suspitsado sa ilang bahin ni pasabot nga giswayan unta nila pagtabang ang biktima, apan kay nangaratol na sila, ila na lang gibiyaan sa gawas ang pating lawas. Buhay pa mo unta sa usulay siya, magpukuha lagi, ang usulay ang gikoan, bagi, tabang ba? Gitabang ako siya. Mukat mo kayo, nakita ko tingay, tabang niya, mas kami daw ikon. Tungo na trauma lagi mi mam tungo na nang itabuam, ah, mo. Na trauma mi ba nya murag naratol sa mi mam mo nang atlan. Wala pa mo tabakan sa. Atlan mi naabot mi na puin na na laan yung mga kami ba. So, wala tay direct ebidensya for the crime of homicide or murder sa pagpatay ninyo, pero kato pa lang sa katong pagdrag ninyo sa ng lawas o paglimpyo sa crime scene, pwede na sila ma-charge na. Giangkon sa mga suspitsado, nga sila og gidiling drogas apan wa sila nagpat session ni Adtong Higayuna. Alawag, lawas lawas na mo, sige. Wala mi na, hisina, nagtatarin na mi Matos sa tagiya sa panimay, nagkalalis lang tungod sa sigarilyo ang biktima o gang suspitsado nga nisangpot sa pagpamusil. Padayon pa karon ang manhunt operation sa Lapu-Lapu City Police sa suspitsado samtang ang duha ka mga dinakpan gipaubos na sa paraffin test. Uban ni Marlon Melgazo o Grod Prado, Luan Merondina. Balitang Bisdak.